Bago pa man ang mga kilalang mga gods na sina Zeus, Poseidon, Hades at iba pang mga Olympian, ay may mga Diyos nang naghahari sa daigdig. Sila ang gumawa ng kalangitan, kalupaan, kadagatan, kaliwanagan at maging ang kadiliman. Sila ay ang mga Titans. Welcome mga comrades sa LIX TV, kung saan ating pag-usapan at kilalanin ang mga Titan sa Greek mythology. Theia, isa sa mga Titan ng Greek mythology, ay kilala bilang isang nagniningning na figura na pantheon ng mga sinaunang Diyos. Kilala bilang Goddess of Sight in the Shining Ether of the Bright Blue Sky, si Theia ay kumakatawan sa pinakadiwa ng liwanag at kalinawan. Sinasabing ang kanyang banal na liwanag ay tumatagos sa kalangitan at siya ay may mahalagang papel sa pagpapaliwanag ng mundo ng kanyang ningning. Ikinasal sa kanyang kapatid na si Hyperion. Nagkaroon siya ng tatlong celestial na anak, si Helios, ang god of the sun, si Selene, ang goddess of moon, at si Eos, ang goddess of dawn. Ang bawat isa sa mga anak nito ay nagmana ng bahagi ng maningning na pamana ni Theia na nagpapalaganap ng liwanag sa buong lupa at kalangitan. Polos, na kilala rin bilang Krios, ay isa sa mga kahanga-hangang titan ng mitolohiyang Griego na kumakatawan sa malawak na saklaw ng celestial axis at mga konstelasyon. Kilala bilang God of the Heavenly Poles, si Polos ay may mahalagang papel sa pag-unawa ng mga sinaunang Griego sa kosmos. Ang kanyang pamamahala sa celestial axis ay ginawa siyang pangunahing figura sa mga cycle ng mga bituin at maayos na pag-ikot ng kalangitan. Ikinasal kay Eurybia, isang goddess of the sea, nagkaroon si Polos ng mga anak na sina Astraeus, Pallas at Perses, na bawat isa ay nagmana ng mga aspeto ng kanyang cosmic na impluwensya. Si Astraeus, halimbawa, ay naging kaugnay ng mga bituin at planeta, na pinagpatuloy ang pamana ni Polos ng gabay ng mga bituin. Sa kanyang makapangyarihang presensya, tiniyak ni Polos ang kalangitan ay mananatiling maayos, isang tahimik ngunit makapangyarihang tagapagbantay ng gabi, na ang impluwensya ay nararamdaman sa bawat kumikislap na konstelasyon.
Perses, isa sa mga hindi gaanong kilala pero kagiliw-giliw na Titan ng mitolohiyang Griego, ay ang personifikasyon sa pagkawasak at kapayapaan. Kilala bilang God of Destruction, si Perses ay kumakatawan sa kasamaan, hindi mapigil na puwersa ng pagkasira, isang mahalagang balanse sa kosmos. Ang kanyang pangalan mismo ay nangangahulugang ang maninira na nagpapahiwatig ng kanyang nakakatakot na kapangyarihan. Ikinasal kay Asteria, ang goddess of oracles and stars. Si Perses ay nagkaanak kay Hecate, ang makapangyarihang goddess of magic, witchcraft, and the night. Sa kabila ng kanyang nakakatakot na titulo, ang papel ni Perses ay mahalaga sa mythological na tanawin na sumisimbolo sa konsepto na mula sa pagkawasak ay may posibilidad ng pagbabago at paglikha. Pallas, isang hindi gaanong kilala ngunit kahanga-hangang Titan sa mitolohiyang Griego, ang personifikasyon ng digmaan at labanan. Kilala bilang Titan God of Battle and Warcraft, si Pallas ay kumakatawan sa mabagsik at stratehikong bahagi ng digmaan. Ang kanyang kahusayan sa labanan ay walang kapantay at madalas siyang inilarawan bilang isang matapang na mandirigma na may hindi maikakailang lakas at taktikal na katalinuhan. Ikinasal kay Styx, ang goddess of underworld river, si Pallas ay nagkaanak ng apat na anak. Si Zelus, god of zeal, Nike, goddess of victory, Kratos, god of strength, at Bea, goddess of force. Bawat anak ay nagmana ang mahalagang bahagi ng di matalo at di magapi na espiritu ng kanilang ama. Bagaman hindi gaanong pinagdiwang tulad ng ibang Titans, ang impluwensya ni Pallas ay nadarama sa bawat labanan at stratehikong pagkilos na ginagawang mahalagang figura sa mitolohiyang mga kwento ng digmaan at kabayanihan. Oceanus, isang kilalang Titan sa mitolohiyang Griego, ay iginagalang bilang God of the Great Ocean that encircled the world. Madalas na inilarawan bilang isang marangal at mapayapang katauhan, si Oceanus ay sumasagisag sa malawak at walang hanggang lawak ng dagat. Hindi lamang siya ang pinuno ng karagatang tubig, kundi kumakatawan din siya sa konsepto ng mga unang tubig na nagmula noong simula ng panahon, simbolo ng pinagmulan ng buhay. Ikinasal kay Tethys, isang Titaness na kumakatawan sa mga pampasiglang tubig tulad ng mga ilog at bukal. Si Oceanus ay nagkaroon ng maraming diyos ng ilog at Oceanids, mga nimpa na namumuno sa iba't ibang katawan ng tubig. Ang kanyang impluwensya ay umabot sa karagatan at ilog, kung saan hinahanap ng mga mandaragat ang kanyang pabor para sa ligtas na paglalakbay at sagana sa huli.
Mailinus, bagaman hindi gaanong kilala sa mitolohiyang Griego, ay isang Titan na may kaugnayan sa pagkakaroon ng kasanayan at pagiging malikhain. Pinagpapalang God of Innovation and Creation si Mailinus. Nagpapakita siya ng katalinuhan at kasanayan na kinakailangan sa pagbuo ng mga kasangkapan at kagamitan. Madalas siyang inilarawan bilang isang mabusising alagad na may kakayahan sa pagbuo ng komplikadong bagay at struktura ng may katiyakan at husay sa sining. Kilala ang mga likha ni Mailinus sa kanilang kahusayan at kagandahan na nakaimpluwensya sa mga mortal na alagad at manggagawa. Ang kanyang malikhain na diwa ay hindi lamang para sa pisikal na mga kasangkapan, kundi pati na rin sa pag-unlad ng mga bagong teknolohiya at pamamaraan ng pagpalawak sa progreso ng sibilisasyon. Metis, isang mahalagang Titan sa mitolohiyang Griego, iginagalang bilang goddess of wisdom, craftiness, and cunning intelligence. Kilala sa kanyang kakaibang karunungan at katalinuhan, si Metis ay naglaro ng mahalagang papel sa mga gawain ng mga Diyos at mortal. Siya ay isang magaling na stratehista at tagapayo, madalas na hinahanap para sa kanyang matalinong payo ng mga Diyos at mga bayani. Ang pangalan ni Metis, na nangangahulugang matalino o maliksi, ay nagpapakita ng kanyang kakayahan sa pagbuo ng matalinong mga solusyon at pagmamalabis sa mga kalaban. Ikinasal siya kay Zeus. Siya ay nagkaanak ng Diyosang si Athena, na namana ang karunungan at stratehikong kasanayan ng kanyang ina. Bagaman mahalaga ang kanyang papel, ang kwento ni Metis ay may kasamang hula na siya ay magkakaanak ng isang anak na lalaki na hihigit sa kanyang ama sa kadakilaan, na humantong kay Zeus na lunukin siya upang pigilan ang hula na ito na magkakatotoo. Menoitios, isang Titan sa Greek mythology, ay madalas na inilalarawan bilang isang figura ng malakas na kapangyarihan at naglalaman ng tumultuous na kalikasan. Kilala bilang God of Anger, Rash, Violence, and Arrogance, si Menoitios ay kumakatawan sa mas madilim at mas mababangis na bahagi ng emosyon at ugali ng tao. Ang kanyang pangalan mismo ay nangangahulugang sawi na lakas, na nagpapahiwatig ng kanyang makulimlim at potensyal na nakamamatay na impluwensya. Karaniwan siyang inilalarawan bilang isang matapang at mabisang mandirigma, may suot na baluti na kumikislap ng madilim na mga enerhiya. Ang kanyang pagkakaroon sa digmaan ay sinusundan ng kanyang hindi kontroladong galit at di mabilisang pag-aalis. Ginagawa siyang kinatatakutan na kaaway at isang babala ng mga bunga ng hindi kontroladong kayabangan.
Bagaman may kakilakilabot na reputasyon, ang papel ni Menoitios sa mitolohiya ay naglilingkod upang ipakita ang mga komplikasyon ng moralidad at ang mga panganib ng hindi kontroladong emosyon na nagbibigay diin bilang isang malakas na paalala ng mga bunga ng kayabangan at walang kontrol na galit. Ikaw, sa palagay mo sino ang pinakamalakas na Titans? Comment mo sa ibaba kung sino ang iniidolo mo. Mag-subscribe para sa part 3 mga comrades. Kung inyong nagustuhan ang videong ito, huwag makalimutang mag-subscribe at mag-like para hindi mahuli sa mga mabilis, may matutunan at magandang story ng mitolohiya, history at misteryo. LIX TV, paalam.